Ay, mga kabros, nandito tayo ngayon sa tabing playa at medyo gumanda-ganda na panahon. Mapakita ko sa inyo. Ayan, bali maganda na panahon. Kaya lang malalaki pa rin ang alon. Ayan. Pero hindi na siya malakas ang hangin. Ayan, may babarang ang bangka. Ayan. Ayan. Oh, ayan, may alon. Ayan, may mga tutulong naman dyan para may bara yan. Ayun, ako, pinalpok na alon. Ayun. Oh, ayan, isa. Ayun, sa huli. Ayan, ganyan kahirap taga mamalakaya. Iba naman nakalutang, yun. Kalutang iba. Malaki pa rin ang alon. Kahit nakalmada siya, malalaki pa rin ang alon. Ayan, kaya bara na. Ah, nahirapan din sila magbara, oh, mga brosis. Oh. Malaki siya ng alon na eh. Oh. Malaki pa rin ang alon eh. Oh. Ayan, mga bangka nagdauwi na. Oh. Ayan mga brosis, kanina yung kalmada, tamo, biglang lumakas na naman eh. Dilim na dilim na naman ang pangkalangitan. Oh, tignan niyo naman. Oh. Lakas. Lalaki na naman ang alon. Oh, dilim na dilim ang kalangitan. May mga usos. Bali, dito kasi may ginagawa tayong ano, nire-remedyohan yung baol na, na humiwalay yung subo. Ito, ano. Ayan. Nilagyan natin ng suporta para dito sa pinaka subo niya at saka dito sa baol para hindi siya maghiwalay. Kasi yung duktungan niya eh ano na, bumitaw na, tsaka sa kabila, kabilaan yan. Pakita ko sa inyo sa kabila. Ayan, sa kabila, yan din. Oh. Ayan. Sinuportahan natin yan para hindi sila maghiwalay.
Kasi kakakasala, maghihiwalay na agad. Joke, joke. Ayan. At saka ito yung sa kabila nga. Tapos pati ito. Kasi wala pa ipaparepair yung may-ari ng loob. Kaya remedyo lang muna. Ano mga boses, at paalam na. Tama na ito ating video at ano naman, malakas. Sa hangin. Samantala kanina, pinakita ko una sa inyo, eh, kalmada ang hangin. Pero malalaki pa rin ang alon. Kaya, ayun, uh, shout out sa mga kumpare ko dyan. Kay paring Nogi, kay paring Boy, kay paring Joel, kay Ka Mike T V, kay Chris T V, kay Banoski T V, kay Marlon's Fishing Adventure, at saka kay John Fishing T V, at kay Pampi Fishing. Ayan, at saka kay uh, Anconic. Ayan. Shout out sa inyo. At kay Tita Shirley, kay Tita Cherry, at sa lahat ng Mamix. Shout out sa inyo. At kay Kalea, kay Ka Richard, kay Clark, kay Princess, at kay Lian. Shout out. Sa hangin. Paalam na. At Joni T V.